Aries, kung sa trabaho ay umiwas ka muna sa mga discussion ngayong araw, dahil pwede kang mabigyan ng ikakalungkot, at iwasan mo muna ang magalit talaga ngayong araw para makaiwas ka sa bad energy, sa mga dapat mong magawa, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, sa iyong kalusugan, ay pag-iingat, umiwas ka muna sa matagal na pagligo at sa malalaking tubig tulad ng swimming pool, para hindi mabigyan ng pag-iipon ng paghina ng katawan, at huwag ka basta maglibre ng pagkain sa ibang tao ngayong araw para hindi ka makuhanan ng swerte. Mas mainam na maramot ka muna sa buong araw, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Gemini, maging maingat ka bossing madam sa pagsasalita, kagad ngayong araw, baka may mesagi kang damdamin ng ibang tao, na hindi dapat ay pag-umpisahan ng ikakalungkot mo, at mawalan ka ng aura ng swerte sa mga gustong gagawin, kaya maging mapanuring mabuti ang dapat na gawin, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Cancer, ngayong araw ay may mga tukso ng kabusitan sa iyo. Gawin mong mag-ingat sa tao na mahilig magpaganda o magpa-cute, kung kausap mo dahil sisirain niya ang araw mo kung makikasama ka. Lumayo ka na kagad at maging maingat ka rin sa mga pupuntahan na maliit na kalye para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, mag-ingat sa malalaking tubig o sa biglaang pag-ulad, at iwasan mo ng maligo sa gabi para maalagaan mo ang kalusugan, at huwag kang basta maniniwala sa mga kausap na masaya ngayong araw, dahil sila ang tutukso sa iyo, ng gastos at ibang hindi dapat na gagawin, kaya umiwas ka muna sa kanila, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, umiwas ka na muna makipag-usap ng matagalan ngayong araw kahit pa iyong kakilala ng matagal, dahil kukuhanan ka lang niya ng swerte sa mga malalaman sa iyo, at huwag ka nang maglabas ng malaking pera, pag malapit ng maggabi, dahil hihigupin ang swerte mo, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Libra, maging wise na mapamili ka sa mga tao na kakausapin mo ngayong araw, dahil madami silang gustong magawa nang hindi nararapat kaya umiwas ka kagad pag naramdaman mo para walang maging suliranin sa hinaharap, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Scorpio, ang ugali mo ngayong araw, dapat maging mahaba ang iyong pasensya, dahil sa mapagpasensya mong isipan ay doon ka makakaiwas sa suliranin na maibibigay ng makakausap, at maging alerto sa gabi sa mga galang hayop, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sagittarius, maging wise ka sa pakikipag-deal ngayong araw, lalo na kung may gagawin kang paglalabas ng pera. Dapat ay huwag kang magmamadali at huwag kang kakakitaan na masaya ka ng mga kausap, para hindi ka magawa nilang pasayahin, na para makaisa kaya maging malakas ang pakiramdam, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Capricorn, maging maingat ka ngayong araw, huwag ka basta maniniwala sa iyong mga madidinig kahit pa iyong kaibigan, dahil kung maingat ka ay hindi kayang talunin ang iyong katalinuhan. Ngayong araw ng mga makakausap, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, huwag kang basta kikilos ng mabilis ngayong araw sa mga gustong gagawin, para sa pag-iingat ng iyong kalusugan, at huwag kang kakain ng busog masyado sa hapunan at iwasan din ang alak lalo na sa gabi para muli sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, ngayong araw ay umiwas ka sa mga taong mahilig magpatawa at nag-aangat sa sarili. Alam mo na ang gusto ng ganoong tao mangungutang lang, at huwag ka muna bibiyahe paggabi na, para ikaw ay maglibot lang para makaiwas sa hindi mo inaasahang suliranin, Signos na pahiwatig ng mga bituin.